Hello mga ka-super! Ngayon naman gagawa tayo ng fruit basket. thirteen lucky fruits. Pagpasok ng twenty twenty-four, mga pampaswerte. Marami ako dito mga prutas. Meron tayong mango. Dahil gagawa tayo ng mango graham. Handa sa medianoche. Siyempre, yung banana. Marami tayong mga fruits dito. Naka isang libo din ako ng mga fruits sa market at saka sa online. Ito. Siyempre, yung iba pang kain namin. So, meron tayo dito isang basket. Ayan. Meron na ditong apat na prutas. Pinya, watermelon, melon, tsaka apple. Ito pa yung binigay ng Volts, ang charger na sakalam. So, dadagdagan natin. Gagawin natin itong thirteen fruits. Pampaswerte, mga bilog-bilog. Pagpasok ng bagong taon, twenty twenty-four. So, lagyan pa natin ng, meron tayong guava. Guava. Meron pa tayo ditong avocado. Meron tayong peras. Meron tayong green apple. Ilan na to? one, two, three, four, five, six, seven, eight. Meron tayong kiwi fruits. nine. Siyempre, orange. ten. Meron tayong mangosteen. eleven. O meron tayo ditong lansones. Ilan na yon? Ilan na lahat? Yan. Meron na tayong twelve. twelve, diba? Ang dami ko pa mga fruits dito. Siyempre, magpapakumpleto pang thirteen ay yung ating grapes. Pang mayaman. Yan. So, ayusin ko lang. Ayan mga ka-super. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. Lucky fruits. Tan, tadadadan. Welcome twenty twenty-four. Mabuhay. Lalagay natin dito. Siyempre, marami pa tayong mga pagkain. Alam mo naman, healthy ang mga fruits. Meron pa nga tayong lemon dito. Ang dami ko mga fruits ngayon. No? Hindi ko pa nalagyan ng kamatis kasi last year wala akong lansones, wala akong mangosteen, wala akong avocado. Ngayon, <laughs> medyo nakaluwag-luwag. Kaya mayroong mangosteen, mayroong lansones, may avocado. Ayan. Kaya yan yung ating hindi gagalawin. Gagalawin natin to sa ano na, pagpasok ng twenty twenty-four, pag January one na. <laughs> At marami naman tayo dito mga pagkain. Ayan, oh. Ito pa, oh, diba? Meron tayong lemon. Yun lang, bye-bye. Mabuhay. Nahit love lang.